Hi guys! For today's vlog ay nagluto ako ng ginisang saluyot with fried fish na bangos. So ayan guys, bago tayo magluto, mag-harvest muna tayo ng saluyot sa aming kapitbahay.
Wala nang dadaan.
Pag, pag inaano mo, parang ano rin yan eh, parang kamote pag tinatalbusan mo.
Oo. Kaya tayo lalaki.
Pag tinatalbusan mo, magsasanga siya.
Dadaan.
Oh.
Pero noon, sobrang dami ito kasi si Renzo nung kumakain. Kaya nila ko kasi
Kasi may saluyot kayo. Ang sarap yan po kahit po araw-araw saluyot.
Mm-hmm. Kami nga, nag-absent kami.
Araw-araw.
Minsan iba na naman.
Ah, kasi ang saluyot maraming ano, maraming pag-aanuhan yan. Tapos yung sa kabila, saluyot din yan?
Ito, saluyot.
Saluyot, gusto niyang gawin ito yung gusto niyang mag-ano ba, palaki niya para siya magbunga. Tapos ang bunga niya, gawin na naman niyang similya.
Ah.
Kita niya, similya naman.
Mm.
Para siya patubuin niya ng bago.
Mm. Patuloy ng bago.
Yan yung mga nag-harvest ng ano, saluyot.
Pagod na si Kaisa.
Ganun talaga yan.
Nakakatuwad.
<laughs>
Tuwan-tuwan.
Napagod na sa kakatuwad.
Hindi ba tapos eh.
Tingnan mo yan, ano yan. Tagal-tagal na isang linggo yan, marami yan. Araw si San, isang araw si Hasan.
Asan?
Mm. Palitan lang sila.
Matagal na yan sa inyo yung Pakistani?
Bago pa yun.
Ay, bagong driver ninyo?
Mm. Bago pa yun. Dalawa ang driver namin sa
Tama na yan po.
Dahil
Nakita na.
So ito na yun guys, ang na-harvest namin kanina dyan sa kapitbahay namin. At tingnan nyo guys, ang daming saluyot. So ngayong gabi na to, may maluto na tayo para sa ating hapunan, ang tinatawag na ginisang saluyot with fried fish na bangus. So ayan guys, hihimayin muna natin ito, din hugasan natin bago natin ito lutuin.
Hi guys! For today's vlog ay gagawa tayo ng ginisang saluyot. Ito yung saluyot natin guys. Din yung ating isdang bangos or milkfish, nakahiwa-hiwa na yan at malinis na rin. At ito naman yung ating bawang or garlic, din yung ating sibuyas at yung ating kamatis or tomato. So ayan guys, samahan nyo ako at magluto tayo sa aking kusina. So ayan guys, ito yung bangus natin. Lagyan lang natin ng asin para magkaroon ng lasa yung ating milkfish. So ayan guys, nag-prepare lang ako ng flour or harina dahil isasawsaw ko sa harina yung bangus natin bago ko ito prituhin. So ayan na guys, yung ating isda. Matapos kong isawsaw sa, sa harina, mag-init tayo ng mantika sa ating cooking pan. So ayan guys, dahil mainit na yung mantika, lalagay na natin yung ating bangus. So ayan. So ayan guys, pwede na natin itong babaliktadin. So ayan, ang ganda ng hitsura ng ating bangus dahil sinawsaw ko siya sa harina bago pinirito at hindi ka pa natatalsikan. Kahit anong klaseng isda guys, basta isawsaw mo lang sa harina bago mo prituhan, prituhin, hindi ka talaga matatalsikan or hindi siya magtatalsik talaga. At higit sa lahat, hindi siya dumidikit sa kawali.
So ayan na guys, pwede na natin itong hanguin sa ating ibang lalagyan. So nakita nyo guys, ang ganda ng resulta ng pagkaprito ng ating bangos. Yan, luto na siya. So ayan guys, isit aside muna natin ito habang igigisa natin yung ating saluyot. Wow, ang ganda ng bangos, yung pagkaprito niya, napakaganda. Hindi siya sunog, tamang-tama lang. So ayan guys, maglalagay lang ako ng cooking oil kahit konti lang, maigisa lang siya. Painitin lang natin ito. Then pag medyo mainit na yung ating cooking oil, ilagay ko yung ating garlic. Then isunod ko yung ating sibuyas or onion. So ayan guys, pag medyo nag-brown na yung ating bawang, pati na rin yung ating sibuyas, ilagay natin yung ating kamatis. Takpan natin ito guys para maluto yung ating kamatis. Then maglalagay ako ng patis guys or fish sauce. So ayan. Then ilagay ko na yung ating saluyot. Takpan natin ito guys.
So ayan guys, dahil medyo nag-down na yung ating saluyot, mimix lang natin ito. Ayan. Pag need natin ng kunting sabaw guys, magdadagdag tayo ng tubig or water para may sabaw kunti yung ating saluyot. So ayan. So ayan guys, magdadagdag lang ako ng one cup of water para naman may sabaw yung ating ginisang saluyot. Then takpan natin ito para maluto. So ayan guys, magdadagdag tayo ng salt. Then maglalagay ako ng Ajinomoto guys. Depende na sa inyo kung anong klaseng seasoning ang ilalagay ninyo. Then takpan natin ito kasi medyo hindi pa luto yung ating saluyot. So ayan guys, dahil medyo luto na yung ating saluyot, pwede na nating ilagay yung ating bangus. Takpan lang natin ito guys para maluto yung saluyot natin. So ayan na guys, at this point luto na yung ating ginisang saluyot with fried bangos or milkfish or with fried milkfish. Sana guys nag-enjoy kayo sa video kong ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Thank you for watching guys! Pwede na natin itong ihain at isalin sa ating serving plate.